Sa probinsya, may mga bahay na hindi dapat tinitirhan muli. May mga kwarto na hindi dapat binubuksan. At may mga bintanang hindi dapat sinisilip, lalo na pag patay ang buwan. Ito ang kwento ng Ang Babae sa May Bintana. Lumipat si Mia sa isang baryo sa Quezon dahil mas mura ang renta at mas malayo sa ingay ng syudad. Freelancer siya kaya tahimik, mas okay. Rural paradise sana kung hindi lang kinain ng dilim ang lugar pag sumasapit ang 10 p.m. Yung bahay na nilipatan niya, luma na. But with charm. Kahoy, kapis windows, at ang pinaka-weird, laging nakabukas lahat ng bintana nung inabutan niya. Sabi ng may-ari, dapat kasi lagi yan nakabukas. Mas ayaw niya pag sinasara. Sabay smile na hindi maintindihan ni Mia. Hindi na niya pinansin. First night. Bago matulog, narinig niya yung kuliglig, banayad, normal. Hangin, mahina. Pero bandang 3:17 a.m., biglang tumahimik ang buong paligid. As in, wala kahit isang tunog. Parang pinatay ang buong mundo. Tapos, biglang may kumakaskas sa kapis window niya. Dahan-dahan siyang lumapit. Iniisip, pusa lang. Pagsilip niya, may babae. Nakasilip mula sa labas. Mahaba yung buhok hanggang lupa. Maputla, nakangiti na parang pilit niyang binubuka ang bibig kahit parang napupunit na balat. Pero yung mata, hindi gumagalaw. Parang isang direksyon lang. Napaatras si Mia. Hindi niya maintindihan kung bakit pero hindi siya makapagsalita. Parang may mabigat sa dibdib niya.
Pero yung katok, nanggagaling sa loob. Bigla siyang bumagsak sa kama at nagtalukbong hanggang sumikat ang araw. Second night. Hindi pa rin siya umalis. Iniisip niya hallucination lang dahil pagod sa biyahe. Pero second night, mas malala. 3:17 a.m. ulit. Parehong oras. Pero ngayong gabi, wala sa labas yung babae. May anino sa loob ng kwarto. Hindi niya makita yung mukha. Pero alam niyang babae yon. Huminga ng malalim si Mia at sumigaw. "Sino ka?" Walang sumagot. Pero biglang gumalaw yung babae papunta sa bintana. Tumingin sa kanya sandali at tumalon palabas. Pero wala siyang narinig na nalaglag. Wala ring yabag. Pagsilip niya, wala. The reveal. Kinabukasan, kinausap niya yung matandang kapitbahay. Ang sabi niya, "Bakit may babae sa bintana nitong bahay?" Ang sagot ng matanda, "Hindi yan multo. Hindi lang yung babae na yon. Hindi natagpuang patay sa loob. Naghihintay pa siya." May kwento ang baryo. 15 years ago, may babae na nagkaroon ng manya. At tuwing madaling araw, nakasilip lang siya sa bintana. Sinasabi niyang may tumatawag sa kanya mula sa kabilang side ng palayan. Isang madaling araw, bigla na lang siyang nawala. Natagpuang bukas ang lahat ng bintana at may dugo sa sahig. Sabi nila, hindi siya lumabas. May humila sa kanya. At simula noon, lahat ng tumira sa bahay na yon, may sinusundan sa likod. May nakasilip din sa bintana nila tuwing 3:17 a.m. Sabi ng matanda, "Ayos pa ba pakiramdam mo, Mia? O nararamdaman mo na rin may nakatayo sa likod mo pag madaling araw?" Hindi makasagot si Mia.
Last night. Nag-book si Mia paalis kinabukasan. Pero kailangan pa niya mag-isang gabi pa. 3:00 na madaling araw. Hindi na bumukas mag-isa yung bintana. Bumukas ng dahan-dahan. Parang may humihila mula sa loob. At nakita niya yung babae. Unti-unting sumusungaw paabante. Parang gumagapang patungo sa kwarto niya. Hindi tumatakbo si Mia. Hindi makagalaw. Parang may humahawak sa paa niya. Lumapit ang babae sa mismong mukha niya. Nakita niya ngayon na malapitan. Yung ngiti, parang pinilit tahian ng sinulid. At bumulong yung babae. "Turn your window next. Ikaw naman." Kinabukasan, hindi na nakita si Mia. Pero may bagong kasasali pa lang na tenant. At tuwing 3:17 a.m., may bagong babaeng nakasilip sa may bintana. Kaya kung sakaling marinig mo ang bintana mo na kumakaluskos tuwing madaling araw, huwag mong sisilipin. Huwag mong haharapin. Dahil minsan, hindi mo alam kung ikaw pa ba ang nanonood o may nanonood na sa'yo.